What if ang anti-magic ay isang ancient magic na pinagmulan ng lahat ng magic? Kaya pala nakakansila ang lahat ng magic sa buong mundo. Hello mga Lods, it's JhonMhak T V at muli tayong nagbabalik para mag-upload ng kakaibang theory patungkol sa anti-magic ni Asta. Medyo nagkaroon tayo ng emergency kaya fifteen days akong hindi nakapag-upload. Sa videong ito ay tatalakayin natin ang malalim na theory patungkol sa kapangyarihan na tinataglay ng ating bida na si Asta, which is ang anti-magic na kayang magkansila sa lahat ng uri ng magic, at sasabihin ko sa inyo ang tatlong kakayahan ng anti-magic kung bakit posibleng isa itong ancient magic power na pinagmulan ng lahat ng magic. Ang napapansin ko lang mga lods, kapag malapit nang nagtatapos ang isang anime katulad ng Black Clover, ay palagi nitong inire-reveal kung saan nga ba nanggaling ang kanilang mga kapangyarihan, particularly sa protagonist ng series. Kaya ang what if na ito mga lods ay posible talagang mangyari, lalo na ngayon na nasa final arc stage ang Black Clover manga series. Dahil bago nagtapos ang Naruto Shippuden ay nalaman natin kung bakit mayroong chakra na bumabalot sa katawan ng bawat ninja at nanggaling nga ito kay Kaguya Otsutsuki. Same as sa ibang anime like Attack on Titan from Ymir Founding Titans, Demon Slayer, Yoriichi Tsugikuni, ang founder ng Breathing Techniques. At kahit One Piece ay mayroon na ring mga theory kung saan nga ba nanggaling ang mga devil fruit dahil kay Im-sama. Bago ang lahat mga lods, kung hindi mo pa na-subscribe ang ating YouTube channel ay mag-subscribe ka na para lagi kang updated kung gusto mo ang mga ganitong klaseng video. At kung gusto mong sumali sa ating Facebook group upang palagi kang updated dahil doon ako nagpo-post ng news at iba pang balitang anime about Black Clover, kaya ilalagay ko na lang yung link sa description. Ano nga ba ang anti-magic? Ang anti-magic ay isang kapangyarihan na kayang magkansila sa lahat ng uri ng magic. At heto na nga mga lods, Asta Katana Design, Six Eye Gojo, Ryomen Sukuna, at meron din tayong One Piece Sun God Nika. Sobrang angas ng design na ito kaya ang dami nang bumili. Sino ba naman ang hindi gustong bumili ng t-shirt natin sa sobrang tingkad ng kulay at kuhang-kuha ng D T F printing? At abangan ninyo ang ating promo discount mga lods ngayong December ten to December fifteen. Lahat ng t-shirt natin ay ibabagsak ang presyo ng limang araw. Kaya isang maagang pamasko para sa inyong lahat mga lods. Nakuha ito ni Liebe sa loob ng Five-Leaf Clover Grimoire, isang demonyo na walang kapangyarihan na naghahangad na maipaghigante ang itinuring niyang ina na si Lisita sa hari ng mga demonyo na si Lucifero. Sa loob ng Five-Leaf Clover Grimoire ay isinumpa ni Liebe sa mahabang panahon ang hari ng mga demonyo at suddenly biglang nagmanifest sa buong katawan ni Liebe ang anti-magic power.
na kayang magkansila ng lahat ng uri ng magic. Sa pananatili ni Libby sa loob ng grimoire, dumating ang panahon na may napili ang grimoire na isang bata na walang magic at ang batang ito ay ang tunay na anak pala ng itinuring niyang ina. At dito nagsimula ang journey ng ating bida na si Asta kasama si Libby gamit ang anti-magic power. So sinabi ko nga kanina na what if ang lahat ng magic na nag-i-exist ay originated from ancient magic na tinatawag ngayong anti-magic. Kaya pala dinidenied ng magic ang anti-magic. Kaya ngayon sasabihin ko sa inyo ang tatlong kakayahan ng anti-magic kung bakit dito nagmula ang lahat ng mga magic. Una, ang kakayahan nitong manggaya ng magic spell ng iba. Marahil nagtataka kayo kung kailan nanggaya ng magic spell si Asta. Actually, parang skills lang naman ang ginawa niya. Mukha lang siyang magic spell. Dahil ang kakayahan ng grimoire ni Asta ay ang pag-store ng iba't ibang klaseng espada sa loob ng grimoire. At nakukonsider yun bilang isang magic spell ng kanyang grimoire. Since ang tunay na nagmamay-ari ng grimoire ni Asta ay si Licht, isang sword magic user. Halimbawa, ang Demon Slayer sword ni Asta ay isang magic spell ng kanyang grimoire. Same as sa ibang espada ni Asta, like Demon Dweller Sword at Demon Destroyer Sword. Ito lang ay base sa napapanood ko kapag kinukuha o ipinasok ni Asta ang kanyang espada sa loob ng grimoire ay magkakaroon ng ancient words na may nakasulat sa kanyang grimoire. Same as sa iba, kapag nag-perform ng magic spell ay nagkakaroon ng ancient words sa kanilang grimoire. At ang Devil Union ni Asta, Black Form, Black Divider ay skills lamang ni Asta, bunga ng kanyang matinding pagsasanay. And yes mga lods, ginaya nga ni Asta ang Dark Magic Dimension slash Equinox ni Captain Yami upang tapusin ang hari ng mga demonyo na si Lucifero na gustong magmanifest sa mundo ng mga tao, at tinawag nga niya itong Demon Slasher Infinite slash Equinox. Nagawa ni Asta na ma-perform perfectly ang skills na ito. Sa mga iilang laban na magkasama itong si Captain Yami at Asta ay nakopya niya na hindi man lang itinuro sa kanya. Apaka-talented talaga itong si Asta mga lods, lalo na sa mga babae.
Ah, naku, sorry, nabagsakan kita, Asta. I- ito na, papagalingin kita agad.
Ang pangalawa, ang kakayahang mag-cancel out ng magic. Hindi na bago sa atin ang pagkansila ng magic ng anti-magic dahil na-introduce nga sa atin ng author na ito ang pangunahing kakayahan ng anti-magic. However, ang reason kung bakit nagagawang makansila ng anti-magic ang lahat ng uri ng magic ay posibleng silang lahat ay nanggaling mismo sa anti-magic. At bibigyan pa natin ng malalim na eksplanasyon ang topic na ito sa pangatlong kakayahan. Pero bago tayo mag-proceed ay pag-uusapan natin kung paano nagsimula ang anti-magic at ang koneksyon nito sa isang Supreme Devil na si Megicula. Well, kilala ninyo si Megicula mga lods, isang Supreme Devil na may cursed magic.
At kung napapanood ninyo ang ating mga video, ay may magic spell si Megicula na hindi kayang makancel out through anti-magic, at ito nga ang Cursed Warding Magic. Sa mga hindi nakakaalam, ang magic spell na ito ang dahilan kung bakit namatay ang ina ni Noel na si Ishier Selva, at nagkaroon din ng ganitong curse ang queen ng Heart Kingdom na si Lolopechka. At ito rin ang dahilan kung bakit namatay si Vanica Zogratis dahil sa cursed warding magic na inilagay sa kanya ni Megicula. Well, ang reason kung bakit ginagawa ito ni Megicula ay upang makapag-fully manifest sa mundo ng mga tao na hindi dumadaan sa pintuan ng underworld. At kapag namatay ang tatlong babaeng may malakas na mana sa pamamagitan ng cursed warding magic, ay magagawa niyang makapag-fully manifest in shortcut. The reason why kung bakit hindi nakakansila ni Asta using anti-magic dahil ang anti-magic mismo ay galing sa isang curse, isang sumpa na ginawa ni Libby ng ilang taon sa loob ng grimoire upang ipaghigante ang kanyang itinuring na ina. Maaaring may malaking koneksyon sa pagitan ng cursed magic ni Megicula at ng anti-magic ni Libby. Ang pangatlong kakayahan ay ang sharing of anti-magic. Yes mga lods, kung kayang magkansila ng magic ang anti-magic, ay kaya rin niyang balutan ng anti-magic ang isang individual na magic na ginagamit ng mga Magic Knights. Sa chapter three hundred sixty-seven ay sinabi ni Ryudo Ryuya ang anti-magic ay still unknown. Hindi nila alam kung ano pa ang mga kakayahan nito. Kaya gumawa ng experiment itong si Ryo dahil napansin niya ang karakteristik ng anti-magic na kaya nitong balutan ng mga bagay na nagugustuhan nito. Kaya sa pagbalik ni Asta ng Clover Kingdom ay nagawa niyang ma-share ang anti-magic sa lahat ng Black Bull member at posibleng magagawa rin niya ito sa lahat ng mga Magic Knight ng Clover Kingdom. At ito na nga mga lods kung bakit kayang magkansila ng magic ang anti-magic at the same time ay kaya rin niyang balutan ng anti-magic ang isang individual na magic. Maaaring nakakalito kung iisipin na nagagawa ng anti-magic ang opposite na kakayahan, which is ang canceling at ang sharing ng anti-magic. Kaya posible talagang ang anti-magic ay isang pangunahing kapangyarihan kung bakit nag-i-exist ang iba't ibang klaseng magic sa buong mundo. At halos ang lahat nga ng anime ay nire-reveal nga nila ang pinagmulan ng kanilang kapangyarihan bago matapos ang series ng storya. Kaya mukhang maraming chapter pa tayong aabangan sa pagtatapos ng Black Clover dahil dito. Dahil hindi pa nga fully ini-reveal ng author kung saan nga ba nanggaling ang lahat ng magic. At parang ang sharing of anti-magic ay isa itong pagpapahiwatig ng author na parang ang pinagmulan ng lahat ng magic ay ang anti-magic. At kung nagustuhan mo ang ating video ay paki-like and follow na lang po. At yun lang mga lods, salamat!
At heto na nga mga Lods, Asta Katana Design, six Eye Gojo, Ryomen Sukuna, bestseller sa TikTok Shop at Shopee. Naka D T F printing yan mga Lods, kaya napakatingkad ng kulay at matibay ang t-shirt natin. Makapal dahil two hundred G S M yan mga Lods. T-shirt pa lang, quality guarantee na kaagad. Yung link nasa description.